Guys, ipapakita ko pala sa inyo yung aming uh, langka na mababa, masyadong mababa yung kanyang mga bunga. Ito guys, oh. Ito siya guys. Mababa lang ito. Ito yung mga bunga niya, binalot ng mister ko sa sako. Kasi pag hindi mo siya babalutin, masisira ito siya. Kaya ayun guys, habang maliliit pa, binabalot itong isa, hindi lang niya nabalot. Pero sobrang baba lang talaga niya guys. Ito guys, oh. Ito, lalaki pa ito ng husto guys. Kasi pag hindi mo ito siya mabalot, mapasisira lang siya, kakainin siya ng mga insekto at masisira siya, hindi sa abutan ng pagkahinog niya. Ito, oh. Ito guys, oh, sobrang baba lang niya, oh. Ito, ito siya. Yan. Ito kasi, ito pag malaki na ito guys, kailangan mo na rin palitan ng sako. Kasi pag hindi mo ito mapapalitan, magsikip siya, masyadong masikip at magpuputok yung kanyang laman. Kaya kailangan medyo maluwag lang siya. O dalawa nga ito guys, oh. Ayan, dalawang piraso pala ito yung kabalot. Ayan, oh. Ayan guys, yung kanyang ano, oh, dalawang piraso yan, oh. Hmm, dalawang piraso yung kanyang laman. Kaya kailangan palitan ito siya guys pag medyo malaki na. Ayan guys. Ganyan lang kami magpa ano ng langka dito kasi pag hindi, hindi mo ito tsatsagaan na balutin guys. O wala kang makakain, wala kang makukuha nito. Yan. Ito maliit pa. Yan, ganyan lang guys. Yan guys, parang mga itlog sa taas ng puno. Ayun. Nakikita niya yan guys, yan yung mga bunga ng kondol na nasipaglakihan na at tumanda na. Ayan guys, oh. Dito yan nanggagaling sa baba. Ayan. Di halos makita. Basta, yan. Ito yan guys. Yan. Umakyat sa puno yung bagi ng kondol hanggang nakarating sa doon sa dulo at doon sa nagbunga ng marami. Yan, nakikita niyo yan guys, may mga bilog-bilog na yan. Bunga yan ng maraming kondol. Nagkalaglagan na lang. Ayan na guys, ito na yan. Ito na yung nagkalaglag ng mga bunga ng kondol.
Parang mga itlog. Ang lalaki nila. Ayan. Ayan sa taas. Ayan, sobrang dami talaga. Ayan, kita niyan guys. Oh.